Okay, so we now uh, recognize <clears throat> Congressman Harry Roque.
Thank you, Mister Chair. So, Mister Sebastian, simulan natin kung ano yung klaro.
Opo.
Sang-ayon sa'yo. Correct? Sang-ayon sa'yo, hindi ka nangalakal na pinagbabawal na droga bago ang December fourteen raid.
Nililinaw ko po rito since two thousand one, nangalakal na po kami ng droga.
Pero mula nung uh, hindi ka nangalakal ng droga para sa kampanya ni Leila de Lima hanggang matapos yung December twenty fourteen raid.
Yun po, malinaw.
Now, sinabi mo rin na nagbigay ka ng pera kay uh, Secretary Leila de Lima.
Opo.
Now, itong mga perang binigay mo kay Secretary Leila de Lima, saan galing itong mga salaping ito?
Droga din po.
Doon sa pangangalakal ng droga.
Opo. Hmm.
At sinabi mo ang unang perang binigay mo kay Jonel, tama?
Opo. Opo.
At magkano yung unang binigay mong pera?
two million po.
two million ba? Yung una mong binigay kay Jonel, yung um, matapo, ba, bago magpasko, sang-ayon sa affidavit mo, five million.
Opo. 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 Hindi po.
two million, okay.
Opo.
Matapos yon ay eto na yung insidente na nagbigay ka ng two million din na iniwan mo sa office ni uh, direktor, ng direktor Bucayu, na ang sabi ni Secretary Leila de Lima, iwan mo na lang dyan, wala si Jonel.
Opo. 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 Opo.
So ang pagkakaintindi mo doon, siya nang tatanggap ng pera dahil wala si Jonel.
Of course, dalawa lang po kami kasi nag-uusap eh, sir.
Now, yung pagkakataon na yon, two million na yon, galing rin sa droga.
Opo.
Matapos yan, ikaw ay um, nagbigay at nagkalap ng magkano pang salapi?
Additional po na six million po.
Additional six million. At kanino mo binibigay itong additional six million?
Through Jonel Sanchez na po.
Now, balikan natin yung unang five million na two million na binigay mo kay Jonel. Saan ba mo binigay itong perang to?
Opo. Sa office po ng B T V three.
B T V three.
Opo.
Kasi doon ka nagpipirme, no?
Opo.
Now, yung mga sumunod na halaga na ibinigay mo kay Jonel, saan naman nangyari ito?
Doon na rin po.
Doon na rin.
Opo.
Now, napakalalaking halaga nito, no? two million. Paano mo binibigay sa kanya? Nakabalot ba ito? Nakabag?
Ah, paper bags po. Ganyan lang po two million eh. Pagbago po yung tigo one thousand peso bill.
Okay. Pero ang binibigay mo, mga one thousand peso bill.
Opo.
Saan mo naman kinukuha itong mga bills na ito pag binibigay mo kay Jonel?
Maliit pa ho ang two million sa loob ng Bilibid. Actually, makakita kayo ng thirty million dyan, nagsusugal a night.
Okay. So, sa loob lang talaga yan.
Oh.
Kapwa preso nagbibigay sa'yo nung halagang yan.
Opo. Oo.
Okay. Now, malinaw din at walang kaduda-duda na tumutol ka matapos ang raid at matapos ka magbigay ng uh, ten million, tumutol ka na ilipat ka sa Building fourteen.
Opo.
At ang sabi mo nga, ang ginawa mo para wag ka mailipat sa Building fourteen, pinasulatan mo sa abogado mo.
Opo.
Wala ka na ibang ginawa.
Wala na po. Legal po ang lahat ng ginawa ko.
So itong malinaw.
Opo.
Pumunta ngayon tayo sa hindi malinaw. Ang sinasabi mo, hindi ikaw ang pinaka-maimpluwensyang commander sa Muntinlupa.
Opo.
Bagamat ikaw ay nahalal ng mga commander para mamuno sa lahat ng commander.
Opo. Opo.
Bagamat ikaw ang nagpapatakbo ng B C T four, o B C T three, yung, te- yung television station ninyo.
Opo.
Wala lang ibang ganong uh, preso na may ganyang pribilehiyo, ikaw lamang.
Opo.
Now,
But I cannot consider that as a privilege, sir. Ah, halos hindi ko na ho maasikaso ang dalaw ko dahil sa dami ng trabaho ko sa loob.
now naalala mo rin na ikaw ay tinape ng isang American documentary.
Yes, sir.
Ano yung documentary na yon?
Ah, Discovery Channel po. Ah, opo.
Discovery Channel. Na unang-una, paano ka na-interview ng Discovery Channel? Sino ang humingi, nagbigay sa iyo ng pahintulot na ma-interview ka ng Discovery Channel?
It was an instruction, sir. Utos po sa akin ni Direktor Pangilinan na magpa-interview ako sa Discovery Channel.
Now, naalala mo ba yung mga pinagsasabi mo doon?
Yes, sir.
Sa, oh, eh di ba yung host, eh, tinatanong, eh, bakit napaka big boss ng dating mo? Hindi mo naman dininay doon sa documentary na yon na ikaw talaga ang big boss ng Muntinlupa.
Wala po akong binanggit na ganun.
Pero may pinakita doon na struktura. Nakita mo yung portion na yon
Ah, structure of what, sir?
ng mga hierarchy ng mga preso doon sa documentary na yon.
Yes, sir. Naalala ko po yan.
At naalala mo, ikaw nasa taas.
Yes, sir.
Ayaw mo pa rin aminin ikaw pinaka-influential na preso sa Muntinlupa.
Naalala ko po yung sagot ko diyan eh. I am a servant and as a king at the same time, sinabi ko sa kanya. Hindi niya tanggapin yung pagiging hari ko. Kasi sa totoo lang, ang tawag sa akin yan, Chief Balagong. Oh.
Okay, pero ikaw lang ang servant and king sa Muntinlupa, wala nang iba.
Depende po yan sa personal na perception.
Oo, hindi.
Depende po sa personal na perception eh.
Ay, ano naman personal? Ako nagtatanong dito, oo, hindi. Dahil ikay nag-immunity. Nagsabi ka, magsasabi ka ng totoo. Sumagot ka, oo, hindi.
Depende po yan sa personal na perception.
O, ano naman personal yan? Ano kailangan ko ma-consider?
Katulad ko, sinasabi ko po na ako ay servant. Pero ang tingin niyo sa akin ay king. Hindi po tayo matatapos magdiskusyon dito dahil ang tingin ko, servant ako eh.
Okay nga. Ang tanong ko, wala nang ibang ganun na posisyon.
Ah, meron po kasi meron po labing dalawang gangs eh. Hindi lang naman po ako nag-iisang gang leader sa loob. Meron kaming lab- labing dalawang gang sa loob na bumubuo dyan sa fourteen thousand inmates.
Okay, okay. Pero inamin mo na nga na lahat sila hinalal ka, pinaka-leader.
Opo.
Ngayon, wala ka na bang ibang ginawa para wag ka malipat sa Building fourteen?
Wala naman po akong naisip na ibang paraan kung hindi gumamit ng legal actions.
Hindi mo naalala na nabalita sa periodiko at sa telebisyon, nagkaroon ng one hundred plus armed men na tinututulan at pinipigil ang paglipat mo sa Building fourteen.
one hundred plus. I'm sorry, sir.
Armed men, mga, mga preso na pumigil sa paglipat sa'yo sa Building fourteen.
Armed men. Ah, ah, gusto ko pong i-correct yan. Ayan po yung members ng Sige Sige Commando na, na nag-file ng petisyon na nakikiusap po sila sa pamunuan ng Bureau of Corrections na kung pwede, ah, bigyan ng ah, ah, pagdadalawang isip yung pagtungkol sa pagpapalipat sa akin.
Kaya nga, ang tanong ko, ibig sabihin, hindi ka lang sumulat ng letter to your lawyer. Meron ka rin mga sympathizers na nag-attempt na pigilan ang paglipat sa'yo sa Building fourteen.
Ah, ah, pero tama po.
Tama, mali? Eh, ba't hindi mo sinabi kanina yon?
Ah, hindi ko po alam kung sa ano yung patungkol yung tanong nyo kanina, sir. Eh.
Mm. Ngayon, sinasabi mo na lahat ng mga nagsasabi na ikaw ay nag-utos na magbenta ng droga para sa eleksyon ni Leila de Lima bago ang December raid, lahat sila nagsisinungaling.
Opo.
Unang-unang tanong, napakadami nila eh. Ilan ba sila? Rodolfo Magleo, Herbert Colanco, Joel Capones, Nonilo Arile, Herman Agoho, Vicente C. Ang bilang ko dyan, anim.
Opo.
Ang susunod kong tanong, bakit hindi namin papaniwalaan yung anim? Eh, nag-iisa ka lang nagsasabing hindi ikaw nag-utos.
I'm sorry, sir, pero with all due respect, hindi na po ako magugulat kung fourteen thousand yung magwi-witness against me. Dahil kaya po, na, ako po ang sinisisi nila kung bakit na-discover ang lahat ng kalokohan sa Bilibid. Ang lahat ng tao dyan masaya. Ah, parang nasanay na sila ron sa mali. Kaya nung lumabas yung tama, ako na ang lahat ng may kasalanan.
Pero alam mo, sa sistema ninyo, hiwa-hiwalay naman kayo mga gangs, di ba?
Opo.
At kayo naman, ang inyong pulisiya dyan, eh, as much as possible, peaceful coexistence, correct?
Yes, sir.
O hindi ba kapag sila ay nagsinungaling, eh, po pwedeng ito'y maging hudyat para magkaroon na naman ng labanan sa loob?
Yes, yes, sir. Ah, ganun din po kalinaw na sa simpleng basketball game, nagkakaroon ng riot. Can you imagine, uutusan ko yung leader na isang gang para magbenta ng shabu?
Pwede ba sagutin mo ako?
Yes, sir. Sinasagot ko po.
Yes, po pwede. Na kapag sila'y nag, nagparatang ng kasinungalingan na gaya nito, na magiging dahilan para ikaw ay magkaroon ng pananagutan, posible ito magsimula na naman ang gulo sa loob.
Opo.
Ang sinasabi mo,
Gentlemen, uh, may I just interrupt? Uh, please uh, manage your emotions, please, uh, so that uh, we will be able to uh, handle this more uh, properly. Thank you.
my emotions are very much handled, Mister Chair. I'm just using my legal voice. For the record.
Please proceed.
As Attorney um, Ferdinand Topacio can attest to, because we have been on opposite sides so many times. So ang sinasabi mo, yung anim na yon, nagsisinungaling, bagamat alam nila na po pwedeng maging mitsa ito ng pagkakagulo na naman sa Muntinlupa.
Yes, sir.
Now, isa-isahin natin.
Joel Capones. Ipinatawag ako ng Disyembre na twenty thirteen ni Jaybee. Pinatawag uli ako ng twenty fourteen. At ang sinasabi nila rito, pinilit mo silang mangalakal ng droga para sa kampanya ni Secretary de Lima. Anong personal na dahilan para magsinungaling itong Joel Capones?
Ah, Your Honor, ah, personal na opinion ko po ito, no?
Sige-sige siya, ha?
Opo.
Sige-sige. At sinabi mo na, oo, sinabi mo na na itong sige-sige, sila rin yung nag-organize ng one hundred armed men para tigilin yung lipat mo sa Building fourteen.
Sputnik po. Sputnik po. I'm Your Honor, Your Honor, I'm sorry. Ah, Sige Sige Sputnik at Sige Sige Commando, magkaiba po yan.
Oh, ano naman ang dahilan niya para magsinungaling?
Your Honor, kasama po siya sa Bilibid nineteen. Ako po ang sinisisi niya kung bakit sila nalipat sa N B I.
So kung ganyan ang dahilan mo, sasabihin mo na lahat ng nineteen na nailipat, ikaw talaga ang sisisihin.
Yes, maybe, sir.
O eh, pero di ba totoo naman ang sinabi nila? Nung nalipat sila sa N B I, nag-isa ka ng mangalakal ng droga matapos ang December twenty fourteen raid. Tama naman yun, di ba?
No, sir.
Bakit? Sino pa?
Ah, meron pong three hundred na Chinese na nandyan sa Bilibid. Ah,
Okay, so uh, let me rephrase my question. Hindi ba tama naman nung matapos sila malipat, ikaw na lang ang natalaga, di umano, ni Secretary de Lima para mangalakal ng droga para makaraise ng pondo para sa kanya?
on the later part po, sir, na-realize ko yan.
Okay. So, hindi mali ang lahat ng sinasabi nila rito, yung anim na tumistigo laban sa'yo.
Ah, hindi, ah, sir, hindi ko po sinasabing mali lahat ng sinasabi nila.
So, okay.
Sinasabi ko merong mali sa sinasabi nila.
So, okay. Ang mali lang dito kay Joel Capones, dinideny mo na ikaw ang nagsabing mangalakal siya ng droga para kay Leila de Lima.
Yes, Your Honor.
Okay. At ang sinasabi mo nga ang dahilan dahil napalipat siya noong December.
Yes, Your Honor.
Ganyan din ang sasabihin mo kay Nonilo Arile dahil ang sabi nila, ay hindi, hindi, hindi pala ito. O itong Nonilo Arile, sinasabi mo rin nagsisinungaling to.
Yes, Your Honor. Ah, pangit man sabihin, no, parang crazy guy ho yan eh. Sa amin sa Maximum, may ganun ang turing sa kanya eh.
O pero alam mo bang asset siya?
Hindi rin po.
Totoong asset siya ng kapulisan.
Hindi po.
O, eh ngayon alam mo na, tingin mo magsisinungaling pa rin ang isang asset?
Maybe, sir.
Pero hindi ka sigurado ngayon kung nagsisinungaling siya.
Ah, but I'm sure biased.
Bias, hindi nagsisinungaling.
Ah, hindi po. Ah, pag biased, yes, sir.
Thank you.
Yes, Your Honor.
Aguha, aguho. Mm. Sabi nila rito, Lahat ng may kasong sangkot sa droga sa loob ng bilibid ay nilalapitan ni Jaybee Sebastian para maging tauhan niya at tumulong sa pagbebenta ng droga. Sinungaling o hindi?
Sinungaling po.
Bakit naman magsisinungaling itong Herman Agojo?
Mem- member po siya ng Batang City Jail at dinan- dinatnan ko na po siya sa maximum security compound as Herman Agojo na. Kumbaga drug lord na yan bago ako dumating ng two thousand nine.
Now, sinabi rin nila dito na merong account na pinagdidepositohan ka eh.
Yes, sir.
Oh, wala kang alam dun sa account na yon.
Sa dami po ng account na ginamit namin, hindi ko na po matatandaan.
So, okay. Ang sinasabi mo, hindi mo dinideny na posibleng ikaw ang naggamit nito account na ito.
Wala po. Yes, sir. Yes, sir.
Madami lang kasi ang account na sinabi mo.
Yes, sir.
So, hindi mo pwedeng sabihin na nagsisinungaling dito si Herman Agojo.
Uh, opo.
Now, yung account na sinabi ni Nonilo Arile,
Possible din po.
Coco Jewelry Shop, alam mo ba yung account na yan?
That's possible. Hindi ko na po matandaan, but that's possible.
Pero possible na ikaw din ang nagbigay niyang account na yan.
Opo. That's possible. Opo.
Okay. Ay, hindi ko maintindihan. Ang sinasabi mo lang ay nagsisinungaling sila dahil hindi mo sila linapitan. Pero ngayon, sinasabi mo, tama rin na yung account na pinagdeposito nila baka nanggaling sa'yo. So ano bang tama?
Uh, ang, eh, ang pinapoint ko lang po, hindi po nanggaling sa akin ng order na magtinda sila ng shabu. In fact, bago ako dumating, nagtitinda na sila. Nililinaw ko rin po, hindi po nanggaling sa akin na inuutusan ko sila magtinda ng shabu para sa kampanya ni Secretary, Secretary de Lima nung panahon na yan.
Pero may isang nagsabi na hindi talaga siya nangangalakal ng, ng uh, shabu hanggang hingan mo siya na siya nga ay mangalakal. Unang-una, bago mo sagutin yun, no? Itong Ralfo, Rodolfo Magleo, kilala mo ba yan?
Opo. Opo.
O, ganong kalapit sa'yo si Magleo?
Ah, ang istorya po ni Sir Magleo,
Ganong kalapit sa'yo? Hindi ko tinatanong ang istorya.
hindi po, hindi po malapit sa akin.
O, eh bakit sasabihin niya confident ka niya?
Eh, ewan ko po sa kanya, hindi ko po alam sa kanya kung bakit niya sinabi yan.
Confident mo siya. Hindi ba totoo na ikay gumagawa ng relasyon sa mga pulis na nakakulong dahil kailangan mo rin yan?
Ah, explain ko po, sir. Pwede po ako mag-explain.
Oo, hindi.
Hindi po. Kailangan ko kung pwede po mag-explain. Tinatanong ko lang po, Your Honor.
O ano na yung explanation mo?
Ah, ganito po. Ah, madalas po ako mapag-utusan ng superintendents. Ah, kasi po si Magleo, isa yan sa member ng G N O Y ni Ilocano na dating assistant commander. Gumawa siya ng parang coup attempt. Ah, nagplanted siya ng sumpak at saka barel kay Noel Martinez na isa ring ah, witness ng D O J. So ipinalipat po siya sa medium at wala pong gustong tumanggap sa kanya. Kinausap po ako ng Superintendent Reyes na tanggapin ko raw si Magleo dahil wala nang gustong tumanggap. Kaya tinanggap ko po sa gang ko.
Ganong kadalas mo kasama itong si Rodolfo Magleo?
Uh, very seldom, sir.
Now, itong si Herbert Colangco, hindi mo talaga kaibigan to.
Kaibigan ko matalik.
Oh, eh bakit naman magsisinungaling sa'yo, laban sa'yo itong si Colangco kung kaibigan mo matalik, gagawain kaibigan ba yun?
No, no, nung una, nung una po, ay magkaibigan kami matalik, sir.
Ayaw kita kaibigan kung ganon. Nung una, kailan kayo nagkaaway?
Opo. Na meron pong hindi pagkakaintindihan, inisip niya na nilinlang ko siya kasi po nung three or five days bago umalis si O I C Ragos, inappoint siya as the overall spokesperson ng, ng Bilibid. Ah, ako po ay nakiusap kay O I C Ragos at sinabi ko, sir, alam ko po na medyo hindi naka, hindi masyadong mataas yung pinag-aralan ni, ni Ampang. Baka po pwede pong ako na mag-represent no sa side ko, sa presidio. The following day, nagbigay po ng revocation order ang Bureau of Corrections, nire-revoke yung order kay Ampang na siya maging overall spokesperson. At inisip po niya na ako ang nagpadala ng papel at pinapirma ko siya sa papel at nilinlang ko siya.
So, teka muna, alam ko wala na akong oras, pero kailangan kong tanungin to. So, tama naman yung sinabi ni...
Thanks for uh, reminding the committee that you don't have any more time.
Oo.
Uh, Mister Chair, Mister Chair, considering the uh, the uh, uh, the interpolation of uh, Congressman Harry is very vital, I am giving we my first round allotted to me so that he can continue.
Can I have one last question, Mister Chair?
Please, uh, you have uh, three minutes.
Three minutes? Oh.
Haba naman nun.
Okay.
One minute na lang.
Okay.
Pwede na?
So, totoo yung sinabi ni... Yes, Mister Chair. Totoo yung sinabi ni Colangco na talagang nagkar- nagkaroon kayo ng hidwaan dahil nga nahati yung Muntinlupa.
Opo. Yes, sir.
Sa iyong presidio at yung sa kanya, kabila sa kanya.
Yes, Your Honor.
Now, ilang beses muli kayo nagkita ni Leila de Lima, ni Secretary Leila de Lima?
Seven to eight times, Your Honor.
Seven to eight times. Pero, inamin mo rin na kinausap mo si Sandra Cam.
Yes, Your Honor.
Bakit sabi ni Sandra Cam, ang sabi mo mas marami, minimum fourteen?
Ah, hindi po. Hindi po.
Okay. Sandra, Miss Sandra Cam, ilang beses niya sinabi?
Sabi niya sa akin, uh, eight to twelve times. Di ba yun ang sabi mo, Jaybee?
Yes po, natatandaan po.
Okay.
O, ano, paano na yan? Nagsinungaling ka na naman ngayon.
Hindi po, sir. Nabanggit po yung eight eh.
Mm. Ano pang, ano pa ang, hindi ba totoo na kaya mo dinideny ang malahat ng involvement mo bagong Disyembre dahil ayaw mong isipin ng taong bayan? Ikaw talaga ang utak at ikaw talaga ang kadahilanan kung paano nakaraise ng pondo si Secretary Leila de Lima sa pamamagitan ng pagkakalakal ng pinagbabawal na gamot maski pa bago ang Disyembre ng twenty fourteen.
Hindi po. Sinasab-, Your Honor, sinasabi ko lang po ang totoo.
No further questions.